Magandang magandang tanghali sa ating lahat. Today is tuturuan ko kayo kung paano magluto ng baka. <laughs> Siyempre, gusto ko kayong turuan, kaya ito ang outfit ko ngayon. Siyempre, nung pag-graduate ko ng culinary at ang BS Vulcanizing, at tuloy-tuloy ako, nag-aral ako sa Harvard. Siyempre, ngayon, nandito uli ako at bumalik. Gusto ko kayong turuan kung paano magluto ng baka. Yung masarap na baka, yung sinabawang baka. <laughs> Okay? Ready na kayo? Ito na tayo. Tara, samahan niyo ako. Pre, andito na tayo. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung diskarte, yung tamang pamamaraan ng pagluluto para maramdaman natin yung sarap ng lasa, yung pumuputok na lasa, yung mapapawaw ka sa lasa. Ngayon, ito yung ingredient natin at yung gagamitin natin. <laughs> Kailangan natin ng tubig. Siyempre, at ang ating paglulutuan at siyempre ang takip. Ito na. At siyempre, ang ating recipe. Ang beef. Siyempre, ang baka. Ayan, lulutuin na natin. Samahan niyo ako. Kailangan kasi medyo maingat ka. May puso ang pagluluto. Yung mararamdaman mo ang pagluluto. Talagang pagka-graduate ko kasi ito yung unang-una kong inaral kung paano maramdaman ng kakain yung lasa. Yung pag nakita at maramdaman at malasahan niya, mapapawaw siya. Tara, lutuin na natin. <laughs> Bubuksan ko na siya. Medyo maingat tayo. Sabi ko nga kanina, dapat may puso. Yan yung mga inaral namin sa Harvard, di ba? Sa parteng Amerika. Kaya nung umuwi ako ng Pilipinas, ito yung una kong isi-share sa inyo. Yan. Siyempre, hahaluin na natin. Ngayon, papakita ko sa inyo. Ito yung tubig. Ito yung tubig. Papakita ko sa inyo. Yan. Kailangan may diskarte ng paghahalo. Yun. Para malasahan nila mismo ng kakain yung lasa ng baka. Ang gagawin naman natin, kukunin natin yung takip. Oh, medyo mainit eh. At kukunin natin ating baka. Ang ating baka. Ngayon, para maramdaman talaga yung sarap at linamnam ng baka natin, dahan-dahan natin siyang ilalagay. Okay? Bubuksan natin ang takip. Tapos, syempre, bubuksan na natin ang ating baka. Yan. Medyo maingat tayo sa baka. Syempre, unang lalagay natin yung pinakalaman. Yan, yan yung laman. Okay? Tapos, bubuksan din natin. Dalawang baka ang gagawin natin eh. Medyo mas maganda kung dinudurog siya eh, no? Tapos, bubuksan ulit natin ang baka. Yung unang kukunin natin, yung laman. Yan.
Yung laman, yan. Sarap yan. <laughs> Ngayon, nailagay na natin yung laman. Siyempre, yung lasa. Ito na yung nagpasarap. Yung nagpasarap at nagpabuhay sa laman. Okay, ito na yun. Alagay na natin yung lasa. Yan. Siyempre, dapat maingat ka. Lalagay natin. Wow, ang sarap niyan. Okay. <laughs> Okay, yan na. Siyempre, kulang yung isa. Gagawin natin dalawa para malasang malasa. Diba? Yan. Lagay na natin. Okay. Yan ang tamang pagluluto ng baka. Okay. Tapos, natin nilagay, hahaluin natin, ilulubog natin yung laman. Yan, para ramdam na ramdam. Para ramdam na ramdam niya yung lasa. <laughs> Ayan. Okay? Tapos, ihahalo natin. Kailangan yung paghahalo medyo maingat. Ha? Kailangan may bilang siya. 1, 2, 3. And then, okay, takpan natin. Ayan. Pag nakatakip na, para kasi yung usok, yun yung nagpapasarap ng lasa. Kailangan itatakpan natin siya para pumasok ron sa laman. Diba? Para pag kinain natin siya, wow, mapapawaw ka sa sarap ng baka. Okay? Yan. Oh, medyo luto na siya. Hahaluin ulit natin. Wow! Sarap. Ang sarap! Oh, di ba? Ngayon, luto na siya. Huwag lang natin masyadong lutuin ng todo. Kasi malalabsa siya, no? So, dahan-dahan lang. Titikman natin, ha? Ang sarap! Sobra! Walang mintis. Hindi pa ako sumablay sa pagluluto. Wow!
Wow.
So, ngayon, dahil luto na siya, i-off na natin. Gagamit na tayo ng sandok. Ay, sarap nito. Yan, di ba? Oh. Yan. <laughs> Hindi pa ako sumablay sa pagluluto. <laughs> Okay? Yan na.
Okay? Ito na siya. Tara, kain tayo. Rito, tingnan mo to. Ang sarap. Ngayon, please like, share, and subscribe. Follow my Facebook, Kuya Yani Vlog, para updated ka sa mga pagluluto ko. Para matutunan mo yung sarap at linamnam ng pagluluto ni Kuya Yani. Okay, di ba? O, follow na. <laughs> And subscribe my YouTube channel. Please like and share. Thank you!
Hanap ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yan? Hanap ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yan? Hanap ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yan? Kahit maganda ka, paano kung hindi kita gusto?